Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmer. So ngayong hapon no, nagsisimula na po kami nag-harvest sa talong. So ito po, uh, tapos na na-classify. So yun po ang tinatawag nating class A at saka class B mga kapwa ko ka-reels. Okay, nagpipitas kami ng talong. So yung talong na pinipitasan namin may katandaan na po. So ito po ang na-harvest na mga talong guys. So wala nang ulan dito sa amin guys. Kung tingnan nyo, wala nang laman ang mga ano namin, drum. Okay, so yun po ang pinipitasan, may katandaan na. Walang ulan, walang dilig, spray na lang. Okay, so yun na po no. Ah, dahil maaga uh, ang tag-init, so lagpas na sampung araw walang ulan, ito pinabayaan na lang. Pero meron pang mga bunga na makikita natin sa ilalim no. Oh, na pwede pa rin i-harvest yung mga ganyan kalaki guys no, yung mga bunga na ganyan. So marami pang mga maliliit na bunga no na ating makikita sa ilalim po. So sa ilalim to mapapansin natin meron pang mga bunga guys. Okay, so ulitin ko, ang variety po ng ating talong ay Calixto F one. Okay, so may katandaan na po to guys. Six month nakapin ang tanim natin na talong na ang variety ay Calixto F one. So kahit wala nang dilig ng fertilizer, spray lang ng foliar sa fungicide, may mga maliliit pa rin bunga na ating makikita sa ilalim. So ito na po, hindi na na po natin tinatalian mga kapwa ko ka-farmers, na bayaan lang dahil mura lang ang mga gulay. Okay, so bago tayong tapos, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless at mabuhay po tayong lahat. So bye bye po. So ito na po guys.